Morning, mga idol. Sa ngayon, mag-ano tayo, maglalagay tayo ng pain sa panghuli ng bayawak. Doon sa isla na yon, yung nakikita niyo yung isla na yan. Lalakarin ko lang punta doon. Bali, ano, yan ang araw. Mga alas 6:30 siguro. Hindi ko makita yung ano, tamang oras. Yan. Doon sa dulo, papunta sa amin, sa Tamban. Sa bahay namin doon sa Tamban. Dito, yung tabi ng ano. Yan, yung service natin. Si Kuya, oh, namumulot ng kulapo tawagin. Yung inanod. Yan. Minsan namumulot din ako. Eh, binibilad. Oh, pinupulot ni Kuya. Sayang naman kaysa mabulok. Binibilad na lang namin yan para pambenta. Dami naman dyan, oh. Mga ano. Marami dito nagpupulot ng kulapo. Sa tabi-tabi. Oh, yan, marami pa, oh. Parte yan doon, papunta doon. Marami inaanod. Sige, mga idol, punta na. Punta tayo doon. Punta tayo doon sa ano. Yan. Yung barong-barong natin, oh. Yan. Yun. May alaga tayo dyan, oh. Alaga, dalawang ano, bayawak. Bali, hinihingi sa ano, sa birthdayhan. Yan. Ano ng birthdayhan daw yan eh. Yan. Ulam sa birthdayhan. Okay, punta tayo doon, mga idol. Yan. Doon. Lalakad ako doon. Doon sa may bangka na yun sa dulo. Doon ako magsisimula. Pupunta sa ano, pupunta doon sa isla. Sige. Doon na lang tayo.
1 hour later.
Inano ko ng ano, ng bitik. Panghuli ng bayawak. Magsisiraw tayo, tawag sa amin siraw. Yan, tabi ng dagat, isla to. Maliit na isla.
Diyan sa taas. Diyan sa taas. Dun. Yun ang ano. Yan ang pupunta natin. At dito na ako nag-ano sa may ano, may pangpang. Ano na ako. Yan. Maganda dito. Magvi-video ako mamaya. Punta dyan. Ang ganda dito, pare. Idol. Okay, akyat na tayo. Dito. Yan. Medyo matarik. Oh. Oh. Parang nasira na, oh. Uy. Yan natin, oh. Oh. Sira na yung ano, oh. Ginawa ko. Oh. Meron pa naman. Uy, nabali. Uy, meron. Ang laki. Ang laki, mga idol. Ang laki, oh. Uy, yan, oh. Kita nyo. Kita nyo, oh. Ah, napakalaki. Oh. Napakalaki, oh. Oh, napakalaki. Ano? Mga 2 kilo. Ang laki nito. Sige, mga idol. Ano ko muna? Hanap muna ako ng pang, ano, pang tali. Sige. May pang ano ko dun. Patayin ko muna nga mga idol ang ano, ang cellphone. Napakalaki, oh. Oh. Super. Sige. Laki.
A few moments later.
Ito na ako, idol. Nakagat ako ng ano, bayawak, oh. Kaso nga lang mayroon pa. Mayroon pa, idol, oh. Malaki pa. Dito na ako nag-ano, nag-open. Oh, yan, oh. Yan. Yan, idol, oh. Oh. Yan. Walwal na yung dila niya. Oh, yan, oh. Oh.
Sige, idol. Ayusin ko muna. Ayusin ko. Okay.
A few moments later.
Dito tayo, idol, sa tabi ng isla. Yan. Ito, isla ito. Punta doon. Medyo malaki-laking isla to. Yung nakita nyo kanina. Yan. Yan. May mga niyogan. Yan. Yan. Yun, parte ako doon. Doon ako uwi sa may dalawang bangka na yon na pangdagat. Dito. Ito, mga idol. Dito pag ano, pag hibas ang ano, ang dagat, gaya niyan, hindi pa masyado hibas. Humahanap ako ng mga ano dito, mga pang-ulam. Pag malakas naman ang dagat, yun, nag-aano kami sa bayawak. Uulam, paminsan-minsan. Kasi ano naman yan eh, nakakasawa yan. Sa isang buwan, isang beses. Yan. Punta tayo doon. Ingat nga lang paglakad kasi malalaki ang bato. Sa gumagana cellphone, eh, isa lang ang cellphone natin. Pag basag pa, malublob pa sa dagat, di wala na. Ang hirap ng buhay dito sa probinsya. Kaya ingat na lang sa ano, sa gamit. Dito, daming ano dyan. Itong mga ano na to, yan. Inuulam yan eh. Yan. Daming mga ano dyan, mga si dyan oh. Yan. Dami dyan oh. Yan, paikot dyan oh. Yan. Mamaya-maya, ano ako, maghanap ako ng isda. Parte doon. Parte doon sa kabila doon. Yan. Dito, maganda dito oh. Maganda rin dito. Yan yung ano, yung makikita nyo sa Facebook, sa YouTube minsan. Yung dati kong upload, yung dyan sa kabila dyan, yung bato na ano, na nakahanger. O hindi naman hanger, may nakadikit na kaunti. Kung titingnan mo sa malayo, nakadikit na, dikit na, kaunti lang nakadikit sa ilalim. Yan. Uwi na tayo mga idol. Uwi na tayo. Yan. Ganda dito.
Dito tayo namamalagi kasi sa ano, tamban, wala. Ito mga idol, may nakita ako na kinakain pa rin sa amin. Tawagin, tarukog. Saan ba yun? Nakita ko dito. Tarukog. Nandito yun. Wala na. Ito, ito, ito. Natabunan. Ito. Yan. Yan. Yung tinatawag na tarukog sa amin. Dito. Marami dyan sa mga malalaking bato. Ayan. Anuin mo lang yan. Ibubungkalin. Anuin mo lang yan ng ano, ng matulis. Saka lilinisan, lagain, lilinisan muna. Saka papatuyuin sa gata. Yan karamihang ano niyan, ang luto niyan. Dami dyan, oh. Lalo na dyan sa mga batuhan na yan malalaki. Ah, napakarami dyan. Pero maano nga lang, makunat. Makunat yan. Dapat mo lagain ng maigi. Di ako nagtsinelas kaya pala matalim sa ano, paa. Doon kasi sa pag-akyat ko doon, madulas. Kasi umagang umaga pa. Mga 3 araw, uuwi na naman ako sa ano, sa amin. Yan. Ano? Yan sa kabila dyan. Oh, yan. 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 Dito, oh. Marami dito. Dami dito pag ano na, dulom na kung tawagin dito sa amin, yung wala nang buwan, konti na lang ang buwan, mag-iilaw kami. May ko-convert akong ilaw. Dito, marami dito. Pugita, isda, turos tawagin. Marami dyan. Masipag ka nga lang dito, hindi ka kakapusin sa ano, sa mga pang-ulam-ulaman lang. Kaya ano, maganda dito tumambay. Lalo na ano, ano. Kaya naisipan kong ano, yung pala idol, oh. Tawagin sisi sa amin. Yan. Sarap yan. Sarap yan kinilaw. Yan. Sige. Dito na lang tayo mga idol. Patayin ko na cellphone kasi palalim na dyan. Medyo malalim na. Magpo-full video na lang ako minsan dito. Paikot sa isla dyan. Yan. Sige, thank you.
Ito mga idol, oh. Napakalaking guto. Napakalaking bayawak. Yan, oh. Yan pa isa. Ito, oh. Yan. Malaki lang yung isa. Yan. Higit 2 kilo yan mga idol. Ay. Ano? Ito. Nanghampas eh. Hinampas yung cellphone ah. Buti na lang di ako nahampas. Oo, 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 oo. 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 Nanghampas. Hindi yung isa, oh. Na. Oh. Gagawin itong ano, alaga. Pinapakain ko ito ng isda. Kahapon pinakain ko ng isda. Oh, manghahampas na naman. Kanina nanghampas, oh, tinamaan yung cellphone. Yan. Laot. Tabi ng dagat. Yun, service natin.
Doon ko yan, nahuli sa isla na yon. Doon ako nanghuli ng bayawak. Isla na yon, oh. Yan. Nilulusong ko yan pag ano, pag pupunta ko doon. Hindi na ako nagsiservice. Yan. Mga 4 na araw pa siguro, uuwi na naman ako doon. Doon, papunta doon. Sa dulo doon. Kabila. Halos 2 litrong gasolina yung kinokonsume ko. Pupunta pa lang doon. Yan. Ito din yung ano, yung bahay. Barong-barong. Yan. Okay naman sa loob niyan. Yan. Service ko nga lang pag medyo malakas ang dagat. Nangangamba ako dito. Kasi medyo malakas ang alon dito. Ito maganda pahingahan. Yan ko, tinatali yung mga alaga ko. Yan. Pag walang ulam, mayayari sila. Yung mga isda pa naman eh. Isda. Handa lang yan pag walang ulam. Yan. Okay. Manghahampas na naman. Sige, mga idol. Thank you for watching.